Hello guys, good afternoon. Dito tayo sa Robinson Fairview. So ayan, bayad sana tayo ng SS. Ay, di ko alam. Nagbago na naman yung schedule nila. Ang gobyerno nga naman talaga, di ba? So ayan. Babalik tayo sa susunod na Martes kasi ang last digit natin is number 3. So ayan guys. Wala na. So sayang na naman yung isang araw natin. Ah, di ba guys? Grabe sila. Paiba-iba yung ano nila, schedule nila. Nung nakaraang buwan, ganun pa rin yung schedule nila. Ngayon, bigla na naman ang bago. Grabe talaga ang gobyerno, di ba guys? Ayan, walang tao. So, hiningal ako. Uwi natin, uwi na naman tayo. Ayan. Dito na tayo bababa. So, baba na tayo, uwi na tayo. Bye! Wala na naman nangyari isang araw. Sayang. So, ayan guys. Bye-bye. God bless everyone. Bye po. Sakay na ako ng jeep. Uwi na ng bahay. Bye.